Hanggang anim na buwan daw ang itatagal ng pagrepaso ng source code na magdedetalye kung paano babasahin ang mga boto sa twenty thirteen elections.
Kaya sa oral argument sa Korte Suprema, nagtanong si Chief Justice Maria Lourdes Sereno kung posible bang ipagpaliban muna ang eleksyon para bigyang daan ang pagrepaso ng source code. Saksi si Lia Mañalac del Castillo.
Limang araw na lang bago ang eleksyon nang dinggin ng Korte Suprema ang hiling ni Senatorial Candidate Richard Gordon na utusan ang COMELEC na iparepaso ang source code na magdedetalye kung paano babasahin ng mga P C O S machine ang mga boto. Paliwanag ni Gordon, inaatasan daw ang COMELEC ng iniakda niyang Automated Elections Systems Act na ipakita at payagan ng mga political party na marepaso ang source code para matiyak ang malinis na eleksyon.
Tayo ba ho ay magiging hostage o tayo ba ay parurusahan sa pagkakamali ng mga nagkamali at tayo pa mapaparusahan? Dadayain tayo? Eh, hindi ho, kapani, hindi ho magiging kapani-paniwala.
Ang problema ayon kay Gordon, tatlo hanggang anim na buwan ang pagrerepaso ng source code. Kaya tanong sa kanya ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, mas mabuti bang ipagpaliban na lang ang eleksyon?
Oh, pwede yun. Oo. Oo, oo. Yeah, that's an option also. I did not propose it. They were the ones who were asking me. Lahat naman yan pwede. Tanungin ka, pwede ka bang pumasok na sa isang linggo? Pwede.
Pero sabi ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes Junior, bukas ay maipapakita na nila ang P C O S source code na kinekwestiyon ni Gordon. Ang source code na ito, narepaso na rin daw ng S L I Global, ang Independent International Certifier nito.
Hindi namin hawak, pero nandyan na. Hawak-hawak na ng Dominion at hawak-hawak na ng S L I. At ilalabas na namin bukas. Di ba? Hindi naman namin, hindi naman iti-turn over sa amin. Iti-turn over yan para ma-review, i-deposit namin Central Bank. Gusto ko nga makita, pati ako hindi ko alam kung anong forma nun.
Bukas din daw maaring simulan ang review na pwedeng ituloy pagkatapos ng botohan. Hindi naman daw ito bawal sa batas. Ang Smartmatic naman, tiniyak na walang dapat ikabahala ang publiko sa integridad ng botohan sa Lunes.
So we already have a, a, a organization that is accredited by the Federal Election Assistance Commissions of the U S, National Standard Institute of Technology of the U S. They already have reviewed the, the source code and concluded that it works fine, that there is nothing malicious in it.
Binigyan ng Korte Suprema ng dalawampung araw si Gordon para magkomento. Gayon din ang COMELEC na kailangang idetalye ang gagawing review sa source code. At dahil ito lang ang desisyon ng mataas na hukuman sa ngayon,
Ibig sabihin, wala na lalabas na ruling until Monday. So, ibig sabihin, tuloy na eleksyon.
ako si Lia Mañalac del Castillo, ang inyong saksi.